Hello guys, handa na ba kayo sa next year na statutory holiday natin, twenty twenty-six? Alam nyo ba na dadagdagan na naman ng isa yung statutory holiday natin? Ano yon? Easter Monday. Anong date nga yon? Easter Monday, April six. Yun. Kasi um, holiday naman talaga dito yun sa Hong Kong, pero hindi tayo kasaling mga helper noon ngayong year. So next year, twenty twenty-six, kasali na tayo mag-holiday. So fifteen na lahat guys yung um, holiday natin. Hindi kasali yung mga Sundays. So red calendar ito sa mga Chinese. So sa mga baguhan pa lang or sa mga may balak pumunta dito at papunta pa lang dito, mayroon tayo dito ang fifteen days for twenty twenty-six na statutory holiday. Para magka-idea naman kayo yung mga wala pang idea. Para lang to sa mga first timer, syempre. <laughs> So sino lang ba yung entitled sa ganitong holiday? Sino na ba ang pwede? Syempre, kung bago ka pa lang, hindi ka pa pwede. At least three months. Dapat at least three months ka na sa amo mo. Saka ka qualified na maka-holiday. Yun. Ah, pagdating mo sa amo mo, pagka Sunday nun, day off mo na talaga yun. Yun talaga yung law dito, na every Sunday, day off mo, kahit bago ka pa sa amo mo. So, pagdating mo dito, kung hindi ka ipag-work, kung hindi ka ipag-day off ng amo mo, kailangan niya yung bayaran kasi overtime na yun. Kasi Sunday yun eh. Or kung ano mang araw yung napag-usapan nyo na day off mo, bayad dapat yun, double pay yun pag pinagtrabaho ka kahit bagong dating ka pa lang. So, um, yun, at least three months ka sa amo mo kung bago ka pa lang dito sa Hong Kong. Ah, yun talaga yung ano, yung law. Pero ako noon, bago pa lang ako sa amo ko, nag-Chinese New Year yun eh. One month pa lang ata ako noon sa amo ko. Pinalabas niya ako ng isang araw. Depende sa amo. Kung i-consider niya na okay lang lumabas ka kung hindi sila nagbibilang, okay yun. Yung amo ang magsasabi na pwede kang lumabas. Okay yun. Maganda yun. Pero pag hindi ka pinalabas, hindi ka talaga yan pwede kasi hindi ka pa yan qualified. Then, hintayin mo na lang na mag three months ka. Kahit hindi sabihin ng amo, lalabas ka talaga yan. Unless na lang babayaran ka pag hindi ka pinalabas ng holiday. At ito pa, pag nataon sa Sunday yung date, yung petsa ng ano, ng, uh, ng holiday, kinabukasan, labas pa natin yan. Kasi yung Sunday, day off talaga yun natin eh. So, the other day noon, labas pa rin natin. Pagka Lunes, labas pa rin yan natin kasi uh, nataon yung holiday sa Sunday. Yun yung patakaran dito. Hindi tayo pinalabas ng holiday, ibig sabihin, babayaran tayo. Ang ibabayad ng amo sa atin is hindi bababa sa daily wages natin, sa daily na sahod natin. Pwedeng tumaas, depende sa kanila, basta hindi bababa doon pag hindi tayo pinalabas ng mga araw na to ng holiday natin. So, dapat alam nyo yon para alam nyo rin yung rights nyo na mga first timer dito. Uh, may nagtanong din na kung pwede daw yung holiday ilipat ng amo sa ibang araw. Pwede yun guys, pwede yun mapag-usapan. Depende sa atin at sa amo natin pag-usapan. Kung halimbawa lang yung holiday, halimbawa lang holiday yan is uh, Monday. Tapos uh, makiusap amo kung pwede uh, Wednesday ka na lang mag- mag-take ng holiday or Saturday. Pwede yun. Or yung kahit na day off nga, Sunday, kung pwede sa ibang araw, pwede yun. Basta pag-usapan yun ng amo. Tsaka dapat naman talaga pumayag tayo. Hindi naman tayo pwedeng hindi pumayag kasi lagot. <laughs> Yung amo is hindi gaganda ang mood or matiterminate ka or um, hindi na yun sign na yun na hindi magandang relationship sa amo. So, kung humingi ng pabor yung amo pagdating sa day off, sa holiday, wala tayong magagawa. Yes na lang talaga tayo kasi hindi tayo natin pwede insist na, ay, hindi pwede, hindi natin, ay, dapat holiday ko yan, hindi pwede kasi magbigay din tayo ng uh, consideration sa amo natin. Kasi nga, nagtatrabaho lang tayo sa kanila. Nang, tayo yung nangibang bansa, tayo yung may kailangan ng trabaho.